Matapang na bumuelta si Kuya Kim Atienza sa isang netizen na sinisi siya sa biglaang pagpanaw ng kanyang anak na si Emman Atienza. Sa isang post sa social media, tinawag ng netizen si Kuya Kim na umano'y nagkulang bilang ama at ginamitan pa ng mga bersikulo mula sa Biblia upang ipahiwatig na kung naging mas malapit umano siya sa kanyang anak, baka hindi nito pinili ang maagang pagpanaw. Hindi ito pinalampas ni Kuya Kim. Sa kanyang tugon, binigkas niya ang mga matitinding katagang, "You are an evangelical bully. My Emman didn't make that choice as clearly as you make choices. My Emman was clinically depressed." Dito malinaw niyang ipinagtanggol ang alaala ng kanyang anak at ipinaalaala sa publiko na si Emman ay matagal nang nakikipaglaban sa depresyon, isang seryosong kondisyon na hindi basta nakikita o nauunawaan ng marami. Kasabay ng paglabas ng mga negatibong komento online, marami naman ang nagpahayag ng pakikiramay at pagtatanggol sa pamilya. Naniniwala ang karamihan na walang anumang pagkukulang si Kuya Kim at ang kanyang asawa sa pagpapalaki at pagmamahal sa kanilang mga anak. Base sa mga lumang videos, makikita kung gaano nila pinahalagahan si Emman. Madalas nila itong kasama sa biyahe, bonding moments at family gatherings. May mga pagkakataon din na si Kuya Kim mismo ay nagpahayag ng labis na pagmamahal sa kanyang anak. Kabilang na ang isa sa mga huling post ni Emman, kung saan nagkomento siya ng mga katagang, "So excited to see you again, dearest Emman." Para sa marami, ang simpleng linyang ito ay patunay ng pagmamahal at pananabik ng isang ama sa kanyang anak na matagal na niyang hindi nakasama. Mabilis kumalat online ang palitan ng komento na nagbukas ng mas malawak na pag-uusap tungkol sa kalusugang pangkaisipan at kung paano ito dapat unawain, lalo na sa mga kabataang nakakaranas ng tahimik na pakikibaka sa loob ng sarili. Sa gitna ng lahat, nananatiling tahimik at nagluluksa ang pamilya Atienza, humihiling ng paggalang at dasal mula sa publiko. Sa mensaheng iniwan ni Kuya Kim, malinaw ang kanyang paalaala: ang depresyon ay hindi kakulangan ng pananampalataya, kundi isang sakit na nangangailangan ng tulong, pag-unawa at malasakit.